Mga boss, andito naman si Kuya mga boss, sasalang natin mga boss. Titingnan po natin mga boss kung anong diskarte ni Kuya mga boss. Ayan, dito po yan papasok mga boss. Oh. Dito po yan sa St. Dominic mga boss, sa may Valenzuela. Tingnan mga boss, nilagyan ng kahoy lang mga boss, oh, kasi sadyain talaga boss, pakyat mga boss, kasi pag di pakyatin mga boss, alanganin dito mga boss eh. Kailangan pakyatin sa gutter yan mga boss. Oh. Sumubra mga boss. Pag di pakyatin mga boss, wala. Hirap, hirap talaga. Oh, akyat na mga boss, oh. Oh. Ah, mga boss, todo city na yan mga boss, todo city na yan. Ah, punta natin sa harapan mga boss, ah. Inayos yung ano mga boss, inayos, inayos. Ah, mga boss, oh. Diyan siya papasok mga boss. Gutter mga boss, oh. Siyete muna, siyete, siyete. Lagare, abante. Abante kanan, abante kanan. Oh, bawi na, kaliwa, kaliwa na, kaliwa ulit, kaliwa. Hirap talaga ang mouse. Todo bawi. Hop, gutter na, gutter.
Bigat. Pangarkan dito mga boss, yung ano mga boss, papel. Kanan mga konti, kanan konti, kanan. Ayan mga boss, nakapasok na mga boss oh. Ayan mga boss, nakapasok na mga boss. Ganon kahirap ito mga boss. Di talaga basta-basta makapasok mga boss pag di mo pakyatin sa gutter mga boss. Ayan ba mga boss, nakapasok na ba si kuya mo? Nakapasok na ba si kuya mga boss?